Yan. Mayroon tayong tingnan ng isang higante na tinutulak yung isang punong nyug, oh. Yan, oh. Yan, malakas ka talaga. Yan. Hmm. Tingnan natin. Ya. Hmm. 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 Ini, oh, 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 oh. Talagang malakas, oh. Yan, oh. Hmm. Hmm. Oh, oh. Talagang lakas talaga. Oh, oh. Ya. Yan na. Yan, oh. Lapit na. Yan na. Yan. Yan, oh. Ang taas, oh. Hmm. Oh, ang taas. Yan, paalang. Bang! Bagsak. Talagang makaon ko ni. Oo. Talagang ano masabi mo sa isang punong nyog?
Ay, na, napakagaling ko na tum tumawad tong isang nyog.
Hmm. Hmm, kaya mong pasanin.
Ay, hindi. <laughs> Dito lang yan.
<laughs>
<laughs>
Hanap tayong uok. Walang uok.
In the best.
Yan, nakikita nyo yung isang taong malakas. Subaybayan na, subaybayan natin yung ating video para ma-like, like and share lang kayo po sa video kung may tao tayong nakikita dito sa malakas, talagang malakas.
Iba talaga malakas.
Isang punong nyog, tinutulak lang.